Good morning guys. Maayong buntag sa tanan guys. Kain naman tayo ng kutsinta. Yan guys, almusal guys. Karong adlaw balhin na may kampo guys.
Yung mga gamit.
Yan guys. Bali nagkampo sa Jubail. Eh, na-demove na demove. Ready na. Ulat na lang tawag. Uh, umadto na sa bus service namin guys. Habang naghintay sa oras, kaya na kutsinta. Ang sarap. Yan guys. Kutsinta. Kasamang Ali Cafe sa buntag sayo. Yan guys. Naka-ready na tanan.